Okay, ito payo ko lang sa lahat ng mga nagtatrabaho, no. Alam nyo, iba-iba yung mga nagtatrabaho, lalo na sa opisina. Magkakasama lang kayo, magkakaharap. Pero may mga masisipag, may mga tamad, ang dami pong tamad. Pareho lang ng sweldo yung tamad at masipag, di ba? Payo ko lang sa inyo, magtira kayo ng para sa sarili nyo. Kasi may mga tao talaga super sipag, ang babait. Yung mga inabutan nila sa opisina, napakamagalang nila. Yung mga bata, yung mga bagong pasok, very willing silang magturo ng mga dapat matutunan ng mga bago pa lang sa opisina. May mga masisipag na kahit hindi nakikita ng boss. Yung iba, ang sisipag lang pag nakaharap yung boss, eh, no? Pero pag wala na yung mga boss, ha? Yung mga boss amo chief, wala na, no? Nakikita mo na yung tunay na ugali. Pero ikaw, bilang trabahador, ibigay mo lang kung ano yung nararapat, no? Huwag mo ibigay lahat ng lakas mo para dyan, no? Kasi sa totoo lang, kahit gaano ka kasipag, kahit na gaano yung binigay mo sa kumpanya, no? Mawawala lahat yan. So sabihin ko sa iyo, kahit napakarami mong tinulungan, kahit na-appreciate ka ng boss mo, mawawala lahat yan, no? Sa isang iglap, mawawala po lahat yan. Lahat ng mga kasipagan mo, hindi ka na maaalala, no? Isa lang mangyari, sa isang iglap, mawawala yan lahat. Once na umutot ka. Oo, tandaan mo yan, umutot ka.